So, after kong maisulat ang English vocabulary, then itatranslate ko naman siya into Korean words. So, ito lang yung mga na-memorize ko na uh, two days kasama ang patri- ngayong araw. Bali, two to three days. Uh, okay. Hmm. So, now is 지금. 지금. Ang today is 오늘. Day is il. Dalawang, dalawa pang ibig sabihin ng day. Yung day is yung araw. Yung day na isa, ang ibig sabihin ay not. Ibig sabihin ay, ay araw. Araw. Itong isa ay day. Pagka ginagamit ang uh, sa calendar, kung hindi ako nagkakamali. And tomorrow ay nail. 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 Pagka diretso yung basa, nail. Pero pagka mabilis yung basa mo, snail. Parang nail, snail. Parang ganun. Nail. Yesterday is oje. Ang later is, ito yung kauna-unahang natutunan ko nung nakarating ako ng Korea is itaga. Itaga. Yan. Every day is 매일. Kapag every, may lang siya. Pag week, ibig sabihin ay 주. Ang weekdays, ibig sabihin ay 주중. Ano pang spelling? 주중. Yan. Pag weekend naman ay 주말. 주말. Ang month ay 달. 달. Meron pang ibig sabihin ng 달. Double D. Ang ibig naman niyang sabihin ay daughter. Hmm. Ang year ay 년. Ang morning or A M is o 오전. Ang afternoon ay P M or afternoon ay 오후. Okay. Ang breakfast is 아침. Lunch ay 점심, 좀, 점심. Ang dinner ay 저녁. 저녁. Ang nilagay ko na yung day is not. Night ay 밤. Ang dawn ay yung madaling araw ay 새벽.
Ang this is uh, ibon. Ibon. Ibon or ibon? I think mali ang spelling ko. Minsan kasi nakakalito yung O at U. Kailangan O lang siya. Next is taum. Taum. Ang last is chinan. Chinan. So, itong this, yeah, itong this, this week, yung ibon is dudugtungan mo lang siya ng jo. Ibig sabihin this week, pagdudugtong mo lang siya at yung jo. This week is ibon jo. Ibon jo. Ang next week is taum jo. Taum jo. Ang last week is chinan jo. Okay. Ang ang ano naman ay this month is ibon. Tama ba ang aking spelling ng ibon? Ibon. Ibon tal. Taom tal. So next month is taom tal. Ang last month is chinantal. Chinantal. Ang this year is Jaknyon. Ang next year is Ulhe. Yan, dito na naman ako nalilito sa O. Ang last year is uh, Nenyon. Next year, uh, last year is Nenyon. Okay. So, change ko lang tong ibon kasi alam ko matigas yun eh. Tigas na O. Matigas na O. Ibon. So, this is my technique. Kapag nakapag-memorize ako ng vocabulary, sinusulat ko siya in English, then tatranslate ko sa Korean. Then, pag okay na siya, pag na-master ko na, susulat ko naman yung Korean, then itatranslate ko naman siya sa English. So, that's it. Nakagawa ako ng two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two, twenty-four, twenty-six, twenty-eight, thirty, thirty-two. Vocabulary in two days.